Yan, sa nakikita nyo, andito ako ngayon sa lugar ng asawa ng kapatid ko, sa Maragondon, sa Caingin. Ayan guys, may
Siguro ko na
hanging bridge. Yan. Ang ganda ng ano, ng kanilang ilog, oh, ang linaw, kulay green. Ayan, yan mga kasama ko pala, si Gemalyn Olfindo Vlogs, tsaka si Makmak, Mark Olfindo. <laughs> Makmak. At yan, asawa ni Gemalyn Olfindo. Tsaka guys, ito nga pala ang aking kapatid. Yan. Hello. Say hello to my vlog.
Hi!
<laughs>
Hindi kayo kasya.
And guys, mamaya pupunta tayo dyan sa taas ng hag hanging bridge na yan.
Dito pala yung daan ay nahanap yung daanan.
Hmm.
So guys, see you later. Merienda tayo guys. Papitsa ni Mark Olfindo.
Hindi po, hindi pa tayo nasad sa YouTube yan. <laughs>
Ay, hindi po.
Ulam!
O, ulam daw.
Okay, video kita.
Ang ulam.
Sarap ba yan? Sarap ba yan?
Ang malaki ang ulam, malaki. Masarap yan, masarap.
Yan ang ulam namin guys. Tilapia.
Kukuha natin ng sausawan.
At saka ano, sinigang na manok.
Mahal yung sili mo?
Yan, curry na yan.
Super?
Sarap yun guys.
Wala pa.
Ay, nakita ko.
Ayan, pero. Guys, kain na tayo.
Bicol.
Oh.
Kain na tayo ng tilapia ulam.
Ginagawa mo! Marunong yan.
Ayan, oh.
Pagsagwan?
Sausawan. Ang galing dito, guys. Ang ganda dito talaga.
Ano yan,
Kasi, hindi katulad sa amin, walang space.
Ito may space eh.
Dito may space.
Anong space?
Spa- espasyo? <laughs> Ano daw? Space? Spaceship? <laughs> Mga gutom na, guys. One na yata. Kaya, Nay, halika na. Kain tayo.
Hi guys, for today's video. <laughs> Mga ganun.
Ano ba yan?
Vlog takeover. So,
Welcome back to my channel! Kamusta ka ma?
eh, nag-play na ba?
Oh, yeah.
Hi guys.
dito ako.
Kain tayo guys.
Hi guys. So for today's video ay magbablog tayo ng mukbang, mukbang.
Ay, buko! Ito masarap mukbang ha. Sama-sama tayo. Kain po.
Hanipin na kayo po.
Parang vlog ko to. Eh, dito ka dapat. <laughs>
Okay na yan. Dito ka dapat bumalik.
Para makita ka sa video. Taas mo konti, Gina. John!
Pakita ka naman, Anal.
John,
Naiya ka eh.
mm, da.
Tayo maputi, dito tayo tayo mainit.
Hmm.
<laughs> Yung mga mainit.
May katanga. Huwag kang matakot.
<laughs>
Ayos.
Yan, akyat tayo guys sa hanging bridge. Tapos na kami kumain. <clears throat> Ang taas! Nakakatakot guys, ang taas!
Uy, si Makmak wala pa. Ang layo ng tatawirin namin, oh. Kakayanin ko kaya. Kinakabahan ako ngayon pala. Ayun, ayun, I love caingin. Dapat picture kami yung Makmak.
Yes. Tataas na kami. Guys, nakatakot tumawid. Baka magiba sa akin. <laughs>
Mga magalit si Makmak.
Ayan guys, oh. Nakatakot tumawid. Ay, naku, nakakatakot. Ay, yog-yog. <laughs> Ay, naku, nalulula ako.
Tatawid kami.
Nakakatakot.
No, pwede mag-picture di ba rin?
Parang nanginig ang ano ko.
Ayun nga yung I love caingin, no? Nakita ko nga yun eh.
Matibay yan!
<laughs> Agay! Na!
Matibay!
<laughs> Takot tumawid.
Matibay yan!
Okay. Jesus, Diyos ko Lord.
Matibay yan!
First time ko guys tumawid sa ganitong tulay. Ano ba yan? Nakakatakot.
Diba yan?
Hindi ano? Wag mo.
Diba yan? Kagagawa lang na nung ano eh.
<laughs> Ginagayda ko ng pamangkin ko.
twenty twenty, twenty nineteen eh.
<laughs> Ah, ano? Unog!
Inano to? Ginawa to ng twenty nineteen.
<laughs> Naiwan din yung ex.
Oo.
Ang kabila. Nasa gitna na ka. Nasa ko? Nakakaano? Nervous? Para kasing nalindol. Diyos ko Lord.
Hindi! Ah! <laughs>
Yung kasama ko din doon, no? <laughs> Ay, okay na guys.
Malapit ko na yun.
Medyo habang tumatagal, nagiging okay na rin sa pakiramdam. Pero nakakatakot din. Ayan, no?
Kumalaw.
Uy, baka mahulog kayo.
Hindi. Yarang yun.
Ay. Ah, di ba? Ayan. Nakakatakot pala pag ganito. Ang bridge pag hindi ka sanay. Palibasa, bihira lumabas sa lungga. Yan, punta kami guys dito sa ano, kabila. Mamumundok kami. Samantalahin natin habang nandito tayo. Nakapasyal.
Pasyal. Iba mo lang.
Patawid din.
Maraming puno, tahimik.
Sarap tumira dito.
Pero wag lang sana magkakaroon ng ahas. Katakot.
Pag maulan, maputik din dito, no?
Saan tayo pupunta ngayon?
Ano ba kang putek, Neng?
Kahit saan daw kayo pumunta.
Ayun, pupuntahan daw natin yung...
Ah, dito tayo. Dito ba tayo? Ah, sa kabila.
Ah, sa kabila. Ay, ano pupunta natin dito?
Sa Tibagan.
Anong Tibaga?
Saka sa...
So guys, ayan, mga vlogger.
Saka sa ano?
Ops! Mga vlogger. Hop! <laughs> Ang kapatid ko.
Maligo. Mamaya, patuloy ko yan, pag lang.
Ah,
Pag dito,
ganda dito guys, ang presko.
napakainit pa naman.
Puro mga kakahuyan, oh. Dito to sa Caingin, Maragondon. Ganda. Mga gantong lugar ang gusto kong tirhan. Simpleng pamumuhay, simpleng buhay lang, okay na. At simple lang naman tayo. Mag, maano pa sa mga syudad eh. Eh ako, hinahanap-hanap ko yung kinalakhan ko. Ganitong ano, lugar. Ganyan din sa amin. Yan ang kapatid ko. Na pogi.
Poging negro.
Okay lang yan. Kasi, ano yan, bilad sa arawan ng trabaho, kaya okay lang. Teka lang.
Uh, so, bibidyohan kita, di ba bibidyohan?
Ay! <laughs> Ano gawin ko?
Ayun, yung kabila niyan, ano na, Batangas, Nasugbu.
Una ko lang sa ano, sa sa video.
Hmm. Kita mo yung ano, yun, yung may ilog na bundok.
Ayan, kabila. Ayan.
Yun yung Pico de Loro.
Ah, ayan daw guys, yung
Ah, ito. <laughs> Wala.
Pico de Loro.
Gawin daw natin.
Oh.
Yan, yan, yan. Yan.
Picture mo, kaya mo, picture doon.
Ganda ng hangin, no? Ay, ang ganda ng hangin.
Sarap ng ano, tanggalin mo yung mask mo tsaka bag mo.
Tayo, Neng, Tibagan. Arvin, tara, Tibagan.
Tara, tara, tara.
Saan? Nasa kita, sabi ka.
Tibagan, tibagan, tibagan.
Ate, hawak.
Tibagan.
Magmamontage tayo.
Oh! <laughs> Nadulas ang dandahan. Oh! <laughs> Pangalawa. It's a prank. Kawawa pag ako.
Papaligo tayo.
Dalawa. Asim.
Asi?
Hinog?
No.
Alaw? Alaw? Alaw?
Ano ng balsa, oh.
Ayan yung inanong tulay ni ano.
Hmm. Ang dinaanan natin.
Pinitured ni ano.
Diana Drew.
Ni Andrew. Ay, ni Drew Arellano.
Nablush ata yan pa. Papa! Sabi niya, huwag mo sumama.
Ayan guys, oh.
Sumama. Bakit huwag sumama?
Umikot lang kami. Ito kami sa taas dumaan.
Makala ko huwag sumama.
Ayun, doon kami galing sa tulay.
Ay, marunong ako bumaba.
Ayan, may balsa rin doon.
Ako baba. Ako din naman, oh.
So yun guys,
Oo.
Ganda ng ano, oh.
pakaganda dito guys.
Ang linaw.
Dito yan sa Maragondon. Alay din pala yung nilakad natin.
Ay, ang linis. Pwedeng liguan. Dito ako naliligo.
Ay, ang layo natin. Ayun tayo sa tulay.
Sarap magtampisaw. Sayang, wala tayong mga ano, hindi tayo prepare.
Dito kayo naliligo eh.
Ayun yung tour guide namin, no?
Anong tawag dito, Jomar?
Tibagan. Hindi kayo dalawa doon.
Hi guys. Andito kami ngayon sa sa Inukit. Ayan o, nakikita nyo guys.
Ito yung the last chapter.
Yan, inukit ng mga bato.
Yan, yan. Kaya yung kami yung mga
Ayan.
Kaya, kasi,
Ayan. Marami din nagpapapicture.
Pwede ba ito mag-picture?
Ayan.
Taas?
One, two, three, go. Isa pa. Hindi ah, malakas ako.
Pwede ba?
Ayusin mo.
Last Supper.
Ba?
Ang ganda.
Yan.
Ayan o, may bahay sa taas. Tapos meron siyang ano dyan.
One,
Ano siya, inukit na
pa.
lupa. Tapos nilagyan na lang ng semento. Ang galing.
One, two.
Ah, paka ano naman.
Ito pala, pwede ba?
Okay.
Ayan si Jesus Christ.
Okay. One, two, three, go. Yan. One, two, three, go.
Santo Papa.
Okay. Ako naman. Doon.
Hello, Angel. Ayan, si may, may angel pa.
Ganun pa rin, ha?
Ano lang siya, guys. Lupa lang, matigas. Ayan, inukit. Tapos nilagyan ng bato. Ang galing naman ng mga nakaisip.
One, two.
Ayun. Barangay Caingin, Maragondon, Cavite.
Isa pa.
Tayo.
Ito po, guys.
Palamarin mo ako. Ay, ayan.
Ayan, may eagle.
Dalawang pindot?
Oo, mabilis.
Swans.
Ay, sige, sige, sige. One, two, three, go. Isa pa. One, two, three. Gitna ka lang. One, two, three, go.
Dito, dito, dito. <laughs>
Saan sabi mo mama mo? Ah, ah, si mama mo?
Ayan, guys, oh. Ayan, guys, ang kabuuan.
Yung check mo, ayusin mo.
Eh, si Nining!
Yan lang, oh.
Hindi ka man nag-online eh.
Yan. Picture, picture.
Nga.
Yan.
Pagkatapos niya.
Sunod naman namin, guys, na gagawin ay sasakay naman daw kami ng bangka.
Tapos Eric pa, ayun o.
Ayan.
Ito pa, ito, ito pa.
Sasakay kami ng bangka. Bangka na naman.
Ayun o, ang dami. Yung santo.
Na-miss ko na naman magsakay sa bangka.
Ito pa.
Diba? Tuwan-tuwa. Nakagala si Inday Dora. Si Inday Dora nakagala.
Ayan, sarap maligo ko, buhangin.
Saan?
See you guys later.
Doon?
Dito na tayo sa, ano, sa tabing ilog. Ayan, sasakay daw tayo ng bangka. Ayan o. I love Caingin. Yan guys, yan daw sasakyan natin. Isa, sas katakot pala. Isa lang ang katig, baka tumaob ako dyan.
Ito lang daw isa.
<laughs> Pambihira, ganyan talaga ang katig dito? Isa?
Itong ginagamit ko pang inihaw ng hipon.
Isa lang talaga, walang, hindi dalawahan?
Oo, kasi pagka nag sa tabihan, ganyan.
Ah, ginaganyan pagtabi. Pero hindi naman siya nataob.
Dalawa, dalawa.
Hindi naman nataob.
Hindi. Dito lang lagi ang timbang dito.
Parang, parang nag, nag, ah, ganyan?
May katig.
Parang nag, parang nag-alangan ako.
Hindi, hindi ka naman nakaano. Dito lang.
<laughs>
Yan, tataob sa kanto yan.
Ah.
Malaki to eh, malaki.
Dalawahan lang sakay.
Ah, dalawa, dalawa.
Sabi mo na.
Okay guys.
Sino sakay?
Unog, dito ka muna, Unog.
Tatry tayong sumakay. Ako muna.
Mamaya ka na. Baba ka muna, baba.
Kayo muna ni Makmak.
Yan. Wag na, wag na, wag na.
Gitna lang naman tayo.
Wag na. Mamaya.
Mamaya na, kayo doon, kala, ano, kala, kala Timalin.
Hi!
Bye-bye!
<laughs>
Guys, sakasakay na ako.
Bye-bye!
Nakakatakot. <laughs>
Ayan, nakasakay kami sa bangka.
Nakakaano kasi, isa lang ang katig.
Oh, dali, sampa.
Saan ba tayo punta, Neneng?
Oh, sakay, dali.
Tumaob tayo.
Di.
Boga.
Oh.
Guys, oh.
Ah, <laughs> ah, ano masasabi mo, T J?
Sobrang lalim dito.
Dong, dong, dong pumunta tayo sa may bato ha. Ha? Pipicture kita doon sa may bato. Ayun, nakalutang na bato.
Sobrang lalim dito.
Doon?
Hello, Malen! Ay, naiwan sila.
<laughs>
Bye-bye!
Hindi kasi pwede pa, eh, hindi kasi pwedeng ano.
Hindi kaya ng madami.
Hindi kaya. Ayan guys, kaway-kaway kayo dyan. <laughs>
Wala na sa bato.
Ayan, nagsasagwan yung kapatid ko. Galingan mo, Jo, marang ano ah. Pagsagwan na yung huwag tayong magalaw ah.
Hindi tayo maano dyan.
Kakaiba tong inyong ano, isang katig. Wow. Walang katig na ano. Lahat ng maliliit ganito talaga.
Ha?
Para pang pag nag-ano doon,
Kala ko sa doon tayo sa buhangin ng ko.
dumaong.
Hmm. Hindi kasi nangi, pag, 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 nang, pag nangingilaw kasi, itong bangkang ito, doon sa tabihan.
Ah, oo, yung ano.
Para yung, para mag, para makasagad sa tabi.
Ah, kaya.
Kaya walang cottage yung isa. Kasi yung mga hip, wala.
Pero wala naman tumataob.
Kasi yung mga hip, uh, kasi yung mga hipon, ano, nasa mababaw, nasa tabihan.
Yung pala yung purpose doon. Hmm.
Ang sarap dito mag ano, paggabi no, yung hilaw.
Ang bato!
Sayang.
Mga hipon, mga mga tilapiyang tulog, tulog sa gabi.
<laughs>
<laughs>
Tilapia.
Ayan, picture ka dyan, T J.
Masarap dito ang tilapia. Kasi ano. Ano yan ba to?
Ayan, may bato.
Hindi na ako makasampay ko. Baka tumaob tayo.
Sige, simak, ano, simak.
Ako na lang, ako.
Oo.
Ayan,
Yung ano?
Ayan.
hawakan ko. Perkin, hawakan mo.
Isang ba tayo?
Ang linaw talaga. Sarap maligo.
Eh, hindi
Yung
Sige, kaya.
ko tayo.
ano? Photo.
Sige, Mac.
Sige lang.
Hilamos tayo.
Diyan ka lang muna.
Still hurts. Magmahal din ganito.
Grabe siya, oh. Nakatawid.
Naman to!
Marunong, hindi, marunong maglangoy yan eh.
Anong mababaw ang lalim-lalim, oh.
Marunong maglangoy yan.
Uy, naka, mababaw no. Easy lang sa akin maglangoy.
Ayan, oh, lalim.
Gusto ko kasi
Hawakan mo dyan, Kin. Hawakan mo.
Ayan guys, nandito ako sa gitna. <laughs> Ayan, nandito ako sa gitna ng tubig. Kita nyo naman, meron lang bato dito sa... Ayan, no? Tinutungtong ko bato. So ayan, si T J, no? T J!
Dito lang ako guys sa baba. Ayoko na umano.
So ayan.
Nakatakot.
Si Jomar, oh, ayan.
hindi pa naman ako marunong.
Ang linaw, T J, no?
Linaw nga, oh.
Hindi na nga.
At,
Ang linaw na tubig, guys.
Neneng, yung bagyong Ulysses talaga.
Yes.
So ayan.
Doon sa may fishport na yan, inabot na.
Napakaganda dito sa Maragondon.
Mataas ang tubig. Hello!
Sino gusto sumama?
Shout out mo si ano, Tita Salve.
Sige, sige, sige.
Papa, liligo na ako!
Sino gusto
Shout out.
Arkin.
sumama dyan sa summer?
Ayan. Sa
Alam mo.
Dito tayo.
summer, punta kami dito summer.
Maliligo tayo rito.
Ayan daw. Sino guys ang gustong sumama?
Uh, may shoutout ka ba, boss? <laughs> Shoutout. Shoutout, sino si shoutout mo?
Shoutout kay Jeffrey. Jeffrey Olpindo.
Jeffrey. Ah.
Ison!
Kababata ko.
<laughs> Ison.
Kay Ison!
Kay Ison, mga pinsan.
Ayan.
Si Buhay Panaklet.
Mga pinsan ko sa sa Kawit.
Ayan.
Tapos yung kumpare ko sa ano, ibang bansa.
Yan.
Ingat ka lagi dyan.
Yan.
Buhay Panaklet.
So, ayan. Shout
Ayun sila naman.
So, yun guys, sarap.
So ayun guys, nandito na kami sa bahay. Nakakapagod. Ayan, may ayan, may nilutong balanghoy ang hipag ko. Alam na this. Kainan na this. Yan na yung vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. So ayun guys, kung gusto nyo pumunta dito sa Caingin Maragondon. Ayan.
Ilan?
Ba, nilagyan mo, nilagyan niya tayo asin niya.
Yan tayo guys, maraming attraction dito.
Merienda, merienda.
Grabe, sarap nito.
Ayan guys.
Dito ka na lang. Iwan ka na namin, ha?
Salamat. Salamat sa panonood.
Ay, sama talaga ako.